Ang dami din ano.
Pakita mo yung huli natin, guys.
Guys, mamaya po guys, matulog na ako guys.
Ayan guys, yung aming kasama sa panghuli ng isda. Ayan. Pakita mo, pakita mo. Yung pinanaan natin na isda.
Mamaya po guys. Ay, sige, tawa, sasapon niyo yung hindi.
Ha?
Iyon na ako ito guys.
Hindi, pakita mo yung huli natin. Ayan, dalawang batikan. May iihaw daw silang gutos o tinatawag na octopus.
Batag pa ako wala.
Oh, nakahuli ho siya ng isda.
<laughs>
Ang laki ho. Pakita mo yung huli mo. Pakuli mo ito.
Oo, oh, huli na. Abot yan pala. Yalo, oh, maputo sa pala mo.
Guys, <laughs> malaki-laki po.
Asan ang huli natin?
Ano ito? Tao pang aw pa naman ay.
Ayan. Kukunti pang huli namin. Ayan ang nahuli niyan.
Yan guys. Ito po yung pinakamalaki sa amin guys.
Oh, kuya.
Ayan yung nahuli ko.
<laughs> Guys, buhay pa po guys.
Pakita mo yung huli mo. Pakita mo. Yun yung manala, yung manala.
Yan po guys. Ito yung huli ko guys. Guys.
Wala na, wala na.
Ya, lubat na ispat.
Ayan.
Ano, Jack? Lubat ito. Jack. Oh.
Yung spot ko yan?
Lubat, oh, lubat na oh. Bilis malubat. Pero kung hindi lubat ay.
Uy. Yung isda pa, isda pa guys.
Tugsang
Hawakan yung dalawa, dali. Hawakan nyo.
Yan po guys.
may tawag mo, iti pa yung bugaw.
Ayan, may na nahuli niya. Ni Boss Jake. <laughs> Napakalaki. Ayan guys, oh.
Guys.
Oh. Ayan. Sulit na sulit naman.
Guys. Ito po yung ito po yung guys na huli ni Aglats.
Hindi lugi.
Ayan.
Buti kay Pasa.
Buti. <laughs>
<laughs> At ito po yung kay Kapitan guys.
Ayan, ayan, ayan.
Puta yun.
Ayan.
Oh, kay Kapit kay Kapitan po guys.
Huwag mo ispatan, huwag mo ispatan. Ayan. Yan yung nahuli ko.
Kala ko.
Ayan.
Napakalaki po guys.
Oh, wala bagad sa langit.
Oh, napakalaki po guys. Mas malaki pa sa kanya.
Wala rin sa light.
Wala.
Ano nahuli mo? Ikaw, ano nahuli mo?
Wala.
Ito ba doon sa butas? Mata pa ko.
Pakita mo yung huli mo. Pakita mo yung manala mo. Pakita mo yung manala. Pakita mo. Yung manala. Pakita mo.
Oh.
Pakita mo na maayos. Eh. Yan.
Malaki po guys.
Bilis lang malubot ng ispat oh.
Yeah.
Big.
Big ba yan? Big.
Sira po ang timbangan.
<laughs>
Sira. Ano mangingilap mo yung ispat ate?
Wala man. Isa.
Matigil na yan! Pag nahulog yung point ka kay Kuya Lito.
Ayan guys, andito kami sa laot.
Ano, tigilan mo yan pag nahulog yan.
Kasama ko itong mga kulukoy na to. <laughs>
<laughs>
Yan.
Oy, pag nahulog man iyan.
Kaya mo yung huli natin. Pakita mo, pakita mo sa vlog. Dali.
Ito po guys. Guys, hala ka, nahulog na yata.
Pati yung manala.
Mm.
Nasaan na?
Patay mo ng spot.
Ba ito, ba ito. Maraming huli natin.
Malala. Guys. Guys. Maraming salamat po sa suporta, guys.
Ay, yan o, naka-uniform pa po si Taba. At kailangan, kailangan makahuli ng isda para sa kanyang pamilya.
Aba.
<laughs> Ah, lupat na yung cellphone ko, yung akin ko na.
Lubat na spot.
Okay. Saklap. Ano masasabi mo? Sa hirap ng buhay.
Um, pare. Um, napakaganda ng buhay, sir. Pare, pero mo. Igkas lang.
Ikaw, ano masasabi mo?
Isang igkas lang.
Ay, delikado to. Malaki, matigas. Hindi pwede, oh.
Oo, isang ano mo lang. May huli na ko lang.
Yan lang, huli namin. Kukunti.
Bilang puti yun.
Wala kami makitang ibang isda.
Puti yun. Puti. Lang.
Sira ang timbangan dito, guys.
Puti.
Ayun, sirado yung timbangan namin.
Ay.
Hindi nalugi.
Guys, lugi pa kami guys. <laughs> Pag natutuos.
Yung pa isa, nagsisisid pa po.
Ayan o.
Dapat.
Ano, pakita mo, pakita mo. Ibatak mo yung manala mo.
<laughs>
Ayan, putik.
Mga guys, big, sira ang timbangan.
<laughs>
<laughs> Malaki mo siya.
Hindi naman po lugi.